Hello! Kasama mo ang Analytical Community GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Susuriin namin ang bawat parameter ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung kinakailangan, posible na i-pause. Maaari mong tingnang mabuti ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyon. Ngayon ay ihahambing namin sa iyo ang mga kasalukuyang pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. EBAY Inc. Ticker, EBAY. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon mula Agosto 01, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon EBAY Inc., nabibilang sa subkategory The Internet, 59 na organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, 4 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 2.9 puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng balangkas ng stock market sa kabuuan. Tandaan na ang average na rating para sa stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 4 para sa EBAY Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya EBAY Inc. at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya EBAY Inc. nagpakita ng 68% pagbabago. 33.1% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya EBAY Inc. nagkakahalaga ng US dollars 42.3 bilyon. Na may capitalization ng subkategory na 11,248 bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 4.8 bilyon. Na may capitalization ng balance sheet na US dollars 1,087 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1,087 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi EBAY Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 0.376%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.45%. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa US dollars 7.234 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagbook ng capitalization ay bumubuo ng 148% ng kapital ng kumpanya. Ang resulta ng mga utang ng kumpanya, masama minus 1 punto. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 19.4.
Na may average para sa subkategory na 30.8. Pagsusuri ng ratio ng presyo ng stock sa tubo ng kumpanya kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US dollars 2,184 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US dollars 2,739 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 4. Average sa subkategory 7. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 1.05 bilyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US dollars 12,620 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 20.8%, na ang average para sa subkategory ay 22.9%. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.50%, na 35% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay 3,678,000 dolyar. At para sa subkategory na $4,974,000. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay 189.9 libong dolyar. Average ng subkategory, US dollars 161,500. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 913,000. Subcategory, $706,000. Mga benta sa bawat marka ng empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang maikling pagbabahagi ay nagkakahalaga ng 4.5% kumpara sa average na subkategory na 1%.
Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 77% para sa kumpanya EBAY Inc. Habang para sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay 71%. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$91.74. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$83.8. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa kasalukuyang panahon ng sistema ng sanggunian. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities ng kumpanya EBAY Inc. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag buksan ang deal dahil ang kasalukuyang video ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system, GURU.Markets.